Magandang gabi, mga ka-OT. So, kape muna tayo at kwentuhan bago mag-start na work. Kakahatid ko lang kay Mrs. sa ospital and motor ang ginamit ko kaya magulo ang buhok. So, before starting ng work, mag black coffee muna tayo para hindi dagdag ng calorie, black coffee. So, to maganda tong topic na to. This is for raising awareness sa mag-asawa. Alam niyo tong household chores, no? Ito'y pinagmumulan ng divorce sa US. Isang major reason ito kung bakit naghihiwalay ang mga mag-asawa sa Amerika. Itong gawaing bahay. So, <clears throat> ang recommendation ko sa inyo, ang advice ko sa inyo, no? Kagaya nung ginagawa ko dito, ginagawa namin ni Mrs. dito sa bahay, scheduling. Lalo na kung parehas kayong nagtatrabaho, schedule sa mga anak, kung sinong mag-aalaga o mag-aasikaso, schedule sa pagluluto, <clears throat> schedule sa paglilinis ng banyo, paglilinis ng CR, schedule sa paglilinis ng kusina, etc. etc. <clears throat> Bukod dun sa schedule, kung sino ang gagawa sa araw na yon o sa oras na yon, let's say MWF si husband, TTH, S, o weekend si Mr., depende sa inyong usap. So maganda nakaplantsyado yung schedule ninyo. No, meron kayong toka-toka. Kumbaga ay naka-assign na duties and responsibility sa bahay. Nang sa ganun, hindi kayo mag-aaway. Kasi kapag ka alam ninyo sa sarili ninyo kung sino ang naka-duty doon, let's say for example, kada gabi ang maghuhugas ng pinggan ay si Mrs. No, sa araw naman si Mr. Let's say sa morning before going to work, si Mr. ang in charge sa paghuhugas ng pinggan sa umaga. So hindi kayo mag-aaway o magtatalo kung sino ang maghuhugas dahil sa alam nyo sa sarili nyo kung sino ang naka-assign. And then, kung let's say <clears throat> may mga busy days, halimbawa busy si Mrs. ng MWF, <clears throat> ay di MWF si Mr. ang gagawa ng gawaing bahay. No? Diskarte lang yun eh, para hindi kayo magkagulo. Alam niyo, ang laki na maitutulong niyan sa inyo. Maraming mga mag-asawa ang very romantic nang sila ay nagsama sa unang taon o unang 3 taon ng pagsasama.
Unti-unti itong nagfe-fade o na tinatabangan sa isa't isa dahil sa mga maliliit na away, nawawala yung pagiging romantic nila lalo na sa gabi. Halimbawa, gusto nilang mag-lovemaking. Ngayon, nag-away sila ng dahil sa pinggan, kung sino ang maghuhugas. O kaya, nag-away sila dahil hindi alam kung sino ang magluluto ng gabing yon. No? Halimbawa, hindi nagluto si Mrs. Pagod. So, ang mangyayari niyan, mag-aaway sila dahil yung mga bata at sila walang kakainin sa dinner. No? Pero kung napag-usapan, let's say, oh, pagod ako, sasabihin ni Mrs., baka pwedeng ikaw magluto dahil mas maaga ka makakauwi. Ganun. Teamwork ang mag-asawa. Parehas na gumagawa ng gawaing bahay, parehas na nagtatrabaho. In this way, nagiging balance. No? Ang nangyayari kasi sa kultura natin, yung lalaki ay nagtatrabaho, yung babae ang gagawa sa gawaing bahay. So sa modernong pamumuhay ngayon, hindi na natin dapat yun sinusunod dahil kung susundin natin yon, kawaawa ang mga misis. Dahil ang mga misis sa panahon ngayon ay nagsisipagtrabaho na din. So ang mangyayari niyan, doble ang kanyang duties and responsibilities. Nagtatrabaho na siya sa opisina o sa factory, nagtitinda, tapos ay pagdating sa bahay, bugbog sarado sa gawaing bahay. Kaya nangyayari, talagang si misis ay bugbog sarado na. Ngayon, pagdating sa kama, kukulbitin ni mister, pag hindi na pagbigyan, mumurahin. No? O kaya ay curse, sasabihin ni hindi ka pa na ganto, ganyan, maghiwalay na tayo, mambababae na ako. Kung mapapansin ninyo, from that point, talagang nadudungisan at nababawasan ang magandang pagsasama ng mag-asawa nang dahil sa household chores. Kaya nga kung inyong i-analyze, ito ay maliit na bagay, pero pag pinabayaan ninyo at hindi nyo ginawa ng paraan, gulo at hiwalayan ang lalabasan niyan. Kaya mababalitaan ninyo, ang ganda ng samahan ng mag-asawa, tapos naghiwalay ng babae yung lalaki. Papaano nga ay na nagkaproblema sila sa relasyon nang dahil dyan sa maliliit na mga bagay na yan. So dapat naka-schedule yan. Mag-usap kayo ng masinsinan tungkol dyan. Hindi nyo yan dapat baliwalain dahil balang araw magsisisi kayo kapag naghiwalay na kayo. Maiisip nyo na, gawa lang sa pinggan, kaya kami naghiwalay kasi no, every other day nag-aaway kami ng dahil sa pinggan. Tapos lumaki na ng lumaki, nadamay na ang mga bata. 'Di ba? So yun, lalo na kung may baby kayo, dapat na pag-uusapan nyo yan dahil sa puyat at pagod ng bawat isa sa inyo. Okay? So, yan po ay napag-uusapan. Schedule nyo po yan, ang household chores. This is Nurse Ultimatum again. Bye for now.